Hello guys, magandang hapon. Ah, umuulan. Sana mamaya kung pumapasok kayo, mag-ingat na lang kayo sa pag-uwi. Kailangan may sombrero at saka payong kayo ang panangga sa ulan para hindi tayo mabasa. Eh, ngayon guys, pagka yung may mga lugar na binabaha, eh, wag muna tayong lumusong kasi delikado din. Ah, hintayin natin humupa, tsaka tayo ah, tumawid or lumusong sa ano, daanan.